Nag-chat ako sa mga kasama ko. Inahanap daw nila ako. Kaya guys, itong video na to, sana i-share nyo sa kanila kung saan ako. So dito, sa ngayon, dito lang siguro muna ako. Siguro parang safe naman siguro dito. Pero hindi lang tayo magkumpiyansa. Kasi hindi natin alam kung kaninong kubo to dito. Saka yung paligid, parang wala namang napupunta dito. Ang ano lang sa akin, yung maisan dyan, kung kanino yan. Ah. Sana guys, i-share nyo sa kanila. Paabot nyo sa kanila na andito ako sa may maisan sa gilid. Ah. May kawayan. Pakisabi, andito ako. Dito na siguro ako maghihintay sa kanila. Sana guys, walang kalaban dito. Walang dumadaan. Pero pag may dumadaan dito, delikado ang buhay natin. Delikado pa rin tayo. Kaya itong bayabas na to, dadalhin ko ito. Kasi kung saan saan na lang talaga ako nagpupunta. <clears throat> Kasi nga may sumusunod lagi sa akin. Dito lang din ako matutulog. Saka hindi naman ako makalabas. Kasi nga, lahat ng mga exit dito, may nagbabantay. Kahapon nga, yun, yung, yung sumusunod sa akin, parang si Joselito yata yun. Kasi, kaboses kasi ni Joselito. So yung pananalita niya, parang si Joselito talaga. Sana naman guys, hindi no.
Yung pagkain ko kanina, bilang sumasakit yung tiyan ko. Ganito siguro yun, no, pag ilang araw nang hindi napasukan ng pagkain yung tiyan mo. Siguro sasakit siguro yung tiyan. Kasi yung last kain ko, ko, ko talaga yung saging lang. Kayong mais. Kahapon. Pinilit ko na lang na kainin yung mais kaya nahilaw. May narinig akong mga boses ng sasakyan. Pero di ko alam kung saan. Siyempre malayo, malayo yun. Hindi ko na alam kung saan ako. Hindi ko alam kung saan ako i-exit. Hindi ko sigurado itong lugar na to. Dahil, dahil kung saan saan ako nagpupunta, may sumusunod talaga sa akin. Parang may nilagay siguro sila sa akin na detector ba, na maliit, na matitrace nila ako. Dahil nakakapag, nakakapagtaka kung saan saan ako nagpupunta, andun pa rin sila sumusunod sa akin. Sa haba-haba ng nilalakad ko, andun pa rin sila nakasunod, nakabuntot. Swerte na nga lang tayo. Kasi hindi tayo na nakuha nila. Nabuhayan ako sa bayabas na to ah. Yan, tagal ko na talaga hindi nakakain. Mauod pa.
Mga uod. May sapa pala dito. May sapa. May dumadaan din pala dito.
Ano yun? May natapon dito. Sakto may sapa. Diyan ako iinom mamaya. Ano, may sili. Ito guys, sakto to. <clears throat> May sili. Kakatulong to. Dahil pwede mo itong inumin kahit wala kang kain. Makatulong to. Pwede mo itong, pwede mo itong inumin kahit wala kang kain. Ayos to. Ah. Kaso lang dito may maraming lamok. Ito na lang yung kakainin ko, ay inumin ko. Habang wala akong kain. Kanin. Ay. Salamat. Tara. <clears throat> Ikot pa tayo. May prutas din oh. Avocado. May saing pa dito. No? Ikot pa tayo.
Parang safety tayo dito ah. Dito ko lang siguro sila. <clears throat> Hintayin. Yan. May panlaban na tayo sa gutom. May bayabas tayo. Okay na to. Sakto na to. Limang araw. Sakto na to pang limang araw. Sana walang kalaban dito. <clears throat> May motor oh. Andiyan na naman sila. Andiyan sila. Yan yung naghahanap sa akin lagi. <clears throat> Yan yung sumusunod sa akin lagi. Sana hindi tayo makita dito. Naloko na. Dito tayo. Ah. Tago muna tayo saglit. Magtago tayo, magtago. Dito, hindi tayo, tayo po din. Mag-stay na lang dito. Tago tayo, tago.